Noong mga araw na iyon, sinabi sa akin ng Panginoon, "Magpakatatag ka, humayo ka at sabihin mo sa kanila ang lahat ng iniuutos ko. Huwag kang matatakot sa kanila ngayon. Pag hindi ka sumunod sa akin, lalo kang matatakot kung naroon na sa kalagitnaan nila. Pakinggan mong mabuti ito, Jeremias. Ang bawat isa sa lupaing ito, ang mga hari ng Huda, ang mga pinuno, ang mga saserdote, at ang buong bayan ay sasalungat sa iyo. Ngunit gagawin kitang sintibay ng isang lungsod na naliligid ng mga muog, sintatag ng haliging bakal o pader na tanso. Hindi ka nila matatalo sapagkat ako ang mag-iingat sa iyo. Akong Panginoon ang nagsasabi nito." Ang Salita ng Diyos. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Sa iyo lang, Panginoon, lubos akong nananalig. Huwag mo akong pabayaang mapahiya at malupig. Tulungan mo ako ngayon, yamang ikaw ay matuwid. Ako sana ay sagipin, sa daing ko ay makinig. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Ikaw nawa ang muog ko at ligtas na kakanlungan. Matatag na kublihan ko ay matibay na sanggalang. Sa lahat ng masasama, O Diyos, ako'y ipaglaban. Sa kuko ng mababagsik, huwag mo akong pabayaan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Panginoon, sa iyo ko inilagak ang pag-asa. Maliit pang bata ako, sa iyo'y may tiwala na. Sa simula at mula pa wala akong inasahang mag-iingat sa sarili kundi tanging ikaw lamang. Kaya naman ikaw poon pupurihin araw-araw. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Pagkat ikaw ay dakila, patuloy kong isasaysay. Maghapon kong ihahayag ang dulot mong kaligtasan. Sapul pa sa pagkabata ako'y iyong tinuruan. Hanggang ngayo'y sinasambit ang gawa mong hinangaan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Noong panahong iyon, si Herodes ang nagpahuli, nagpagapos at nagpabilanggo kay Juan dahil kay Herodias. Ang babaeng ito'y asawa ni Felipe na kapatid ni Herodes, ngunit kinakasama niya. Laging sinasabi sa kanya ni Juan, "Hindi matuwid na kunin ninyo ang asawa ng inyong kapatid." Kaya't si Herodias ay nagkimkim ng galit kay Juan. Hinangad niyang ipapatay ito, ngunit hindi niya magawa sapagkat natatakot si Herodes kay Juan. Alam niyang ito'y taong matuwid at banal, kaya't ipinagsasanggalang niya.
Gustong-gusto niyang makinig kay Juan, bagamat labis siyang nababagabag sa mga sinasabi nito. Sa wakas ay nagkaroon ng pagkakataon si Herodias nang anyayahan ni Herodes sa kanyang kaarawan ang kanyang mga kagawad, mga pinuno ng hukbo at ang mga pangunahing mamamayan ng Galilea. Pumasok ang anak na babae ni Herodias at nagsayaw. Labis na nasiyahan si Herodes at ang mga panauhin. Kaya't sinabi ng hari sa dalaga, "Hingin mo sa akin ang anumang ibig mo at ibibigay ko sa iyo." At naisumpa pa niyang ibibigay kahit ang kalahati ng kanyang kaharian kung ito ang hihilingin. Lumabas ang dalaga at tinanong ang kanyang ina, "Ano ang hihingin ko?" "Ang ulo ni Juan Bautista," sagot ng ina. Dali-daling nagbalik ang dalaga sa kinaroroonan ng hari. "Ang ibig ko po'y ibigay ninyo sa akin ngayon sa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista," sabi niya. Labis na nalungkot ang hari, ngunit dahil sa kanyang sumpa na narinig ng kanyang mga panauhin, hindi niya matanggihan ang dalaga. Kaagad niyang iniutos sa isang bantay na dalhin sa kanya ang ulo ni Juan. Sumunod ang bantay at pinugutan si Juan sa bilangguan. Inilagay ang ulo sa isang pinggan at ibinigay sa dalaga. Ibinigay naman iyon ng dalaga sa kanyang ina. Nang mabalitaan ito ng mga alagad ni Juan, kinuha nila ang kanyang bangkay at inilibing. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw mga kapatid sa pananampalataya. Ngayon po ay ginugunita natin ang The Passion of Saint John the Baptist na kuminsan ay tinatawag na The Beheading of John the Baptist, ang pagpugot sa ulo ng San Juan Bautista. Sino po ba si San Juan Bautista? Si San Juan Bautista po ay yung anak ng Elizabeth na pinsan ng Mahal na Birhen Maria. Sa makatuwid, magpinsan din ang Panginoong Hesukristo at ang San Juan Bautista. Ang San Juan Bautista po ang hinirang ng Poong Maykapal na magpakilala, manguna sa pagdating ng Panginoong Hesukristo, maging tagapagpakilala sa Panginoon. Kaya nga, doon sa River Jordan, habang nagbibinyag ang Juan Bautista, lumapit, dumating ang Panginoong Hesukristo, at nang makita ng Juan Bautista, agad itinuro sa mga tao at sabi, "Behold, the Lamb of God. Nariyan ang Kordero ng Diyos. Nariyan ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan."
Yan po ang naging buhay ni San Juan Bautista. At sa araw na ito, ginugunita natin ang huling araw ng Juan Bautista, kung saan pinapugutan siya ng ulo dahil lamang sa ngitngit, sa galit, sa inggit ng isang babaeng namuhi sa kanya, sapagkat winika ni Juan Bautista, hindi tama na magsama kayo ng hari sapagkat buhay pa ang asawa mo at hindi kayo dapat magsama. Dahil sa ngitngit at galit, napugutan ng ulo ang Juan Bautista. Ano ang aral na makukuha natin sa kapistahang ito? Una, tanggapin ang ibinibigay ng Panginoon sa atin na gawain sa buhay. Tulad ng pagtanggap ni Juan Bautista sa gawaing maging tagapanguna, tagapagpakilala ng ating Panginoong Jesucristo. Tayo rin, tulad ni Juan Bautista, ay inaatasan ng Panginoon Diyos na manguna at ipakilala si Kristo sa iba upang mas marami pa ang sumunod sa ating Panginoong Jesucristo. Pangalawa, bagamat parang nalimutan na si Juan Bautista nang dumating ang Panginoon, nanatili pa rin tapat si Juan Bautista sa Poong Maykapal. At ito rin ay isang aral sa atin, anuman ang mangyari, hindi tayo pinababayaan ng Panginoon. Anuman ang mangyari, hindi tayo kinakalimutan ng Panginoon. Kaya nga, huwag din nating pabayaan, huwag din nating kalimutan ang ating Panginoon. Patuloy ang ating paglilingkod, pagmamahal, pagdarasal, at pagsunod sa Poong Maykapal. At ikatlo, inialay ni Juan Bautista ang kanyang buhay sa Panginoon sa pamamagitan ng pagpupugot sa kanyang ulo. Tayo rin, maaaring hindi tayo pugutan ng ulo. Pero katulad ni Juan Bautista, dapat lagi tayong handa na ialay ang ating buhay sa Panginoon. At habang tayo may buhay, sabihin natin sa Panginoon, Lord, sa iyo galing ang buhay ko. Atasan mo ako kung ano man ang gusto mong gawin ko. Bigyan mo ako ng lakas na gawin ito. At nang sa ganon, manatili akong tapat na naglilingkod sa iyo tulad ng halimbawa ni San Juan Bautista. Amen. San Juan Bautista, ipanalangin mo kaming lagi na maging tapat sa Poong Maykapal araw-araw hanggang makapiling siya katulad mo sa buhay na walang hanggan. Amen.